Aries, basta may naipanalo na ay magdahan-dahan muna. Sa paglalaro pag nasingitan ng talo para mapaalis mo ang bad energy na kamalasan, at pag-relax na saka muling maglaro para ang panalo ay mapadami. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow dahil kamalasan ang magagawang maibibigay sa iyo. Taurus, basta may naipanalo na ay magdahan-dahan muna. Sa paglalaro pag nasingitan ng talo para mapaalis mo ang bad energy na kamalasan, at pag-relax na saka muling maglaro para ang panalo ay mapadami. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may singit na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para ikaw ay matalo. Gemini, basta may naipanalo na ay magdahan-dahan muna. Sa paglalaro pag nasingitan ng talo para mapaalis mo ang bad energy na kamalasan, at pag-relax na saka muling maglaro para ang panalo ay mapadami. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampung minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa player na maingay magsalita at may pagkabastos dahil magbibigay sa iyo ng ikakalungkot, para matalo, at sa kulay berde.
Cancer, basta may naipanalo na ay magdahan-dahan muna. Sa paglalaro pag nasingitan ng talo para mapaalis mo ang bad energy na kamalasan, at pag-relax na saka muling maglaro para ang panalo ay mapadami. Cancer sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Dapat mong iwasan ang kulay orange dahil ikakatalo ang kayang maibibigay sa iyo. Leo, basta may naipanalo na ay magdahan-dahan muna. Sa paglalaro pag nasingitan ng talo para mapaalis mo ang bad energy na kamalasan, at pag-relax na saka muling maglaro para ang panalo ay mapadami. Leo sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas nuwebe ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink at sa player na laging maingay magsalita at madalas gumawa ng pagmumura magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Virgo, basta may naipanalo na ay magdahan-dahan muna. Sa paglalaro pag nasingitan ng talo para mapaalis
Mo ang bad energy na kamalasan, at pag-relax na saka muling maglaro para ang panalo ay mapadami. Virgo sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't walo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Player na malalaki ang katawan ang iyong iiwasan dahil magdadala sa iyo ng kamalasan.
Libra, basta may naipanalo na ay magdahan-dahan muna.
Sa paglalaro pag nasingitan ng talo para mapaalis mo ang bad energy na kamalasan, at pag-relax na saka muling maglaro para ang panalo ay mapadami. Libra sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula at magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Scorpio, basta may naipanalo na ay magdahan-dahan muna sa paglalaro pag nasingitan ng talo para mapaalis
mo ang bad energy na kamalasan, at pag-relax na saka muling maglaro para ang panalo ay mapadami. Scorpio sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes singko ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay yellow at magkakaroon ka ng maayos na swerte para manalo.
Sagittarius, basta may naipanalo na ay magdahan-dahan muna sa paglalaro pag nasingitan ng talo para mapaalis mo ang bad energy na kamalasan, at pag-relax na saka muling maglaro para ang panalo ay mapadami. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at sa player malakas ang amoy na pabango kukuha sa iyo ng oras na swerte. Capricorn, basta may naipanalo na ay magdahan-dahan muna sa paglalaro pag nasingitan ng talo para mapaalis mo ang bad energy na kamalasan, at pag-relax na saka muling maglaro para ang panalo ay mapadami. Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo, magbibigay sa iyo ng kamalasan ay kulay yellow. Aquarius, basta may naipanalo na ay magdahan-dahan muna sa paglalaro pag nasingitan ng talo para mapaalis mo ang bad energy na kamalasan, at pag-relax na saka muling maglaro para ang panalo ay mapadami. Aquarius sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Orange na kulay at player na madaldal masalita ang iiwasan dahil kabusitan ang maibibigay sa iyo para matalo. Pisces, basta may naipanalo na ay magdahan-dahan muna sa paglalaro pag nasingitan ng talo para mapaalis mo ang bad energy na kamalasan, at pag-relax na saka muling maglaro para ang panalo ay mapadami. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil kamalasan sa iyo ang kayang maibibigay, at sa player na kabastusan ang mga nasasabing salita.